Hello, ayan mga kaibigan, bawal bang gumamit ng cellphone or maglagay ng cellphone holder sa ating mga motor kapag tayo ay nabiyahe? Okay? Mga kaibigan, hindi naman po bawal na maglagay ng cellphone holder at maglagay ng cellphone sa ating motor. Ang bawal po mga kaibigan ay kapag nabiyahe tayo, kapag na-traffic tayo, kapag nandoon tayo sa traffic light, or sabihin natin kapag po tayo ay nandoon sa isang sitwasyon na nakatigil tayo, nasa kalsada, iyan po mga kaibigan ay bawal. Bawal po tayong gumamit ng cellphone, mag-chat, mag-text, or kahit ano po na kapag po tayo ay nandoon mismo sa kalsada, lalo na kapag traffic mga kaibigan. So alam nyo naman at viral nyo si yung isang content creator na naka luxury car na nahuli ng isang enforcer dahil nagse-cellphone siya habang nasa sakayan siya or nasa kalsada. Sabihin natin na doon sa traffic light or traffic. Okay? So malinaw yan mga kaibigan at lagi nyo tatanda, especially sa mga delivery rider. Diba marami sa ating mga delivery rider na habang traffic eh nagdududot-dot ng kanyang cellphone, tinitingnan yung location kung on whatever so man, eh hanggat maaari ingatan po natin yan. Baka mamaya makita, matsyempohan tayo ng mga enforcers at matikitan tayo. Bawal po talaga na gumamit ng cellphone kapag po ito ay nasa traffic. Siguro, simpleng-simple lang, mabilisan na kung gusto niyo naman makita agad yung location ng inyong customer, eh pumunta na lang kayo sa isang ligtas na lugar or dun sa safe na lugar para po hindi po tayo matikitan. Kasi nga po, unsafe po yon kung sakasakali tayo titigil, tapos magse-cellphone, tapos biglang-biglang umandar na lang yan. Okay? So yan, tulad dito, tinitingnan natin yung ating YouTube. Ayan, so meron tayo 42,500 na followers at ito yung ating mga video. Kung halimbawa ganito ginagawa mo sa iyong motor habang ikay nabiyahe, kasi tinitingnan mo ngayon yung location mo or nanonood ka ng YouTube, nakikinig ka sa iyong Bluetooth speaker or sa iyong intercom, eh ingatan po natin yan mga kaibigan. So paalala lamang kasi may multa po yan. Baka mamaya pag natsyempohan kayo, magalit tayo, magkaroon tayo ng problema. Yung isang driver nga pala po na nag-viral nitong isang araw lamang. Alam nyo ba ano? Alam nyo ba mga kaibigan, suspendido po yung kanyang driver's license. Okay? So dahil sa ganong simpleng bagay lang na hindi sa pagsunod sa batas trapiko, ay nagkaroon po siya ng penalty, nagkaroon po siya ng violation, at nasuspende po yung kanyang driver's license. Wala po dito yung mayaman o mahirap. Kasi nga po iyon ay naka-luxury car. O sabihin natin, isa sa mayamang sasakyan. Pero anong nangyari, eh yun.
Nahuli siya ng isang enforcer. So, ayan mga kaibigan na hindi po bawal. Paalala ko lang ulit, lilinawin ko lang sa inyo na hindi bawal maglagay ng cellphone holder, hindi bawal maglagay ng cellphone. Ang bawal po ay kung paano natin gamitin yung ating cellphone kapag po tayo ay nabiyahe. So paalala lang mga kaibigan, huwag tayong gagamit ng cellphone, especially kapag nasa traffic light tayo. So marami sa ating mga kaibigan na ganan, mga kababayan natin na ganan. So, okay? So yun lang mga kaibigan na maraming salamat syempre sa pagsuporta. Kung umabot ka sa video na to, huwag mo naman kakalimutan mag-subscribe na rin para madagdagan na yung ating followers na yan or yung ating subscriber na yan. Okay? So yun lang mga kaibigan na. So may mga katanungan pa, pwede kayong mag-comment down below and pag-usapan natin yan. Tignan natin kung sa abot na aking makakaya ay masagot natin yung mga comment ninyo. Okay? Yun lang. Salamat. Thank you.